Hello people! Ito naman ang baon serye kanina. Grilled cheese sandwich naman ang ginawa ko sa kanilang baon. So nagpainit na ako ng pan and then butter yung ginamit ko. Tapos ilagay ko na yung sliced bread, tinanggalan ko ng brown edges. Then yung ginamit ko sliced cheese, dalawa pinagpatong ko para marami naman yung cheese. Pwede din yan lagyan ng jam or di kaya chocolates. Or kung gusto nyo yung slice na spring onion, pwede din. Pero dahil sa grilled cheese, cheese lang talaga yung nilagay natin. Pwede nga kayo maglagay dyan ng egg or di kaya ham. Ito yung huling baon serye natin sa bahay dahil bukas doon tayo sa kabilang bahay, iba yung bahay natin bukas, guys. Pagkatapos ko naman na grilled yon ay papasingawin muna natin para hindi siya mag-moist. Then orange naman ang kanilang fruits, ewan ko lang kung kakainin to. Parang hindi pa naman juicy yan na orange, medyo dry siya. Tag-apat lang na slice yung nilagay ko para maubos. Sana nga kakainin. Tapos kagabi ay yung dinner namin ay KFC. Tapos si Bunso nag-request, ito daw isang pirasong chicken para sa kanya daw sa lunchbox. Yun lang daw yung gusto niyang baon. Tapos naglagay ako ng itong pick up na parang wafer na chocolates. Tapos itong salted na stick na cracker, yun yung nilagay ko. Ito na yung ating grilled cheese. In-slice ko na at nakasingaw na yan. Kailangan talaga yan makasingaw at hindi mainit. Kung hindi, soggy yan and magmumoist. Si Dalaga naman kalahati lang, si Bunso din kalahati lang yung nilagay ko. Tapos yung pangalawa naming alaga, buo yung nilagay ko sa kanya since gusto niya yung cheese. And then si Dalaga at si Bunso, nilagyan ko nitong halloum cheese aside dahil gusto nila to. At yan lahat ang kanilang laman ng kanilang lunch boxes for today. At hindi mawala syempre ang water. And that's it. Thank you so much for watching.